Nasa linya ngayon si Chief P N P Nicolas Torre the third. Magandang umaga po, Chief.
Nag-aramihan na dalawa na lang.
Good morning. Hello, Chief. Good morning po, Chief.
Good morning, sir. Good morning. Good morning, Manong Ted. Good morning sa inyong mga tagapakinig.
Apo. Apo, salamat sa panahon at maligayang bati po sa inyo. Chief P N P, uh, meron ako na ulinigan, bagamat na iklaro po ninyo yung uh, walang quota system sa paramihan ng huli sa mga umano'y kriminal, no? Pero meron kayong binabanggit na reward system sa maraming mahuhuli. Ano po iyon?
Well, hindi naman reward system per se, kundi ito ay isasama natin sa metrics ng performance sa pag-evaluate ng mga ipopromote natin mga pulis. Kasi isa lang naman talaga ang nakikita kong metrics na pinaka-prime metrics ng pulis na nagtatrabaho eh. Marami siyang kriminal na nahuhuli.
Mm. So, uh, matrix sa mga, ano yan, bawat presinto, individual na accomplishment, and then promotion ba ang reward rito o may mga anumang incentive?
Ang individual po ito ha, individual. Wala po itong per station or kung ano man, kundi individual. Kasi ang panghuhuli ay isang personal na responsibilidad. Pag ikaw ay nasunto, dahil mali ang inyong panghuhuli, hindi naman ang istasyon ang uh, asuntuhin eh. Tao at i-dismiss ang tao.
Mm-mm.
Yun ang kakasuhan.
Mm-mm.
So isasama ho yan na kasama sa mga pagiging batayan ng ating metrics, so metrics, uh, batayan ho yan sa pag uh, promote ng mga tao.
Mm.
So kung ilang points ang ating i-allocate yan para sa kanyang promotion, aside from sa, sa kanyang time in grade, aside sa kanyang iba pang mga uh, qualification.
Mm-mm. Okay, uh, point system kumbaga. Uh, uh, sir, ito ba ay naisip nyo lamang o meron na pong existing dyan na black and white uh, uh, ano, guidelines ng P N P? How do you implement that, sir?
Alam nyo, Mang Ted, yung, yung uh, part siya ng promotion <clears throat> ay ngayon ko palang ginawa sapagkat ngayon pala ako nagka-power na mag-promote ng tao. Pero in terms of incentivizing yung panghuhuli, matagal ko nang ginagawa yan. Quezon City, sa Davao City, yun ang ginagawa ko na pag may nahuli kayo na tao at inyong in-inquest ang tao na to at nagkaroon ng bail recommended, ang nire-reward ko sa kanila ay five percent kung ano ang bail recommended. Pero kinap ko na lang sa hanggang one thousand five hundred kasi nga napakarami ng huli ng ating mga pulis. Na, dumadami ang huli ng mga pulis. Bakit kamo? Kasi pag ang pulis natin ay nanghuli, ang gagawin niyan ay i-inquest ang tao. Tataas sila ng kamay, magbibigay sila ng affidavit of arrest sa piskalya at maisasampa ang kaso sa korte. Tatlong buwan na makalipas, sila ipapatawag ng korte, makaka-receive sila ng subpoena. Oy, Mister Policeman, yung hinuli mo na three months ago, pumunta ka na rito kasi magta-trial na tayo. Ibigay mo kay judge ang ebidensya kung bakit mo siya hinuli. At yan ay paulit-ulit. Taon ang dinada, ang ibang mga kaso, taon ang Itinatakbo para hanggang sa magkaroon ng conviction. And during the time, ang pulis natin pabalik-balik.
Mm-mm.
Pabalik-balik yan. At madidismiss ang kaso kung hindi babalik ang pulis.
Mm-mm.
Ang tanong dyan, ano ang suporta hanggang sa ngayon sa mga pulis na yan?
Mm-mm.
Manong Ted, sad to say, wala. Ang, kaya ang mga pulis natin yan, bumubunot ng kanilang bumubunot ng kanilang uh, sa kanilang bulsa para maka-attend sa mga kasong ito. So, sa ngayon, dahil yan ay naranasan ko personally, alam ko kung ano ang challenge sa ating mga pulis. Kaya ini-incentivize ko. Binibigyan ko sila ng pamasahe, binibigyan ko sila ng uh, binibigyan ko sila ng uh, pang pang pang-inspire sa kanila na magtrabaho pa sapagkat ito talaga ang pinaka-critical na trabaho ng pulis.
Saan nyo kinukuha yung pera, General, na pang-incentivize dito po sa mga ano, binabanggit yung pulis na nanghuhuli ng kriminal at uh, humaharap sa mga kaso?
Marami po yan. Maraming source ang P N P. Maraming source ang P N P ng mga uh, sa atin dyan, yung mga travel rata, yung travel allowance, yung O two class, object class O two ng ating na nasa ating uh, G A A, nasa ating budget talaga yan, object class O two is uh, for travel allowance. So yan, ibinibigay ko sa kanila yan doon dati na instead na ibigay sa mga hepe nila na uh, para sa rata ng hepe nila, eh ito, mas madaling ma- mas madaling alamin, makita kung sino ang nangangailangan talaga. Itong pulis na magtestimonya ngayong araw na to. Kaya marinig mo yan sa mga ibang mga sa mga kaso na may private complainant na hirap na hirap sila na nag, pala, palaging nagdadalawang isip, darating ba ang pulis or mm. hindi darating ang pulis? Kaya nga kinakasuhan din natin ang pulis pag hindi umattend sa court hearings. Uh, on the other hand, pag sila ay umattend, may pa-thank you ba tayo? Wala eh. So sa ngayon, magbabago yan.
Mm. Opo.
Yung mga pulis na nag-attend dyan sa hearing na yan, thank youhan natin yan.
Mm. Opo.
Ang thank you natin, aside sa rata, ay bibigyan ko pa sila ng promotion pag sila ay umattend at ipakulong nila yung mga kriminal na kanilang mga hinuhuli.
Kasama ba sa source of funding dito yung confidential fund ng Chief P N P?
Well, kung kinakailangan gamitin natin sa pagsuporta ng ating mga tao ang confidential fund, uh, so be it. Let's uh, let's use it. Eh, legal naman na paraan yan para i-disburse ang pera na yan.
Okay. So, uh, General, ito pong binabanggit nyo na panghuhuli ng kriminal, meron po naman kasing mga kriminal na may, outsta- may mga, may mga tao may kaso, may outstanding warrant, no po? Opo. So, uh, kasi yun din po ang sinasabi ng iba, no? Eh, ang tagal na namin lumalapit sa pulis, may warrant kami, ayaw hulihin yung uh, naka-agrabyado sa amin. Paano, how do you manage this? Yung uh, nanguhuli uh, on the spot, uh, yung may warrant uh, na isinisilbi, paano po?
Yan, uh, Manong Ted, alam mo, yung dalawang yan, magkaiba yan eh. Mas madali ang may warrant kasi pag may warrant ako, kahit na magtago ka pa dyan, magtago ka pa dyan hanggang sa ilalim ng lupa, huhukayin kita. Kasi may warrant ako eh.
Mm-mm.
Legal yan.
Mm-mm.
I'll break with the rules allow you to break open. Ang pinaka-critical talaga dyan, yung walang warrant. Huhulihin mo dahil napaka-stricto niyan.
Mm-mm.
Uh, it, uh, crime has been committed, uh, crime has just been committed, you have personal knowledge to that the crime has been committed.
Mm-mm. Opo. Opo.
So, mm-hmm. maging base ng warrantless arrest. So, itong mga may warrant na sinasabi nyo, um, we're looking at uh, making equivalent. Like, for example, ang tingin namin, ang unang tingin ko dyan is mga sampung warrant of arrest na implement mo, ang equivalent niyan, isang warrantless arrest na ginawa mo. So, point one, ng kung one point ang isang warrantless arrest, point one ang implementation ng warrant.
Opo. So paano po itong panawagan ng ilang pong mga human rights groups ano ho, na kung maaari, maiklaro ho talaga ito nang sa ganon hindi po magkaroon ng misinterpretation po yung mga pulis dahil doon sa incentive and merit system po o point system po sa kanilang promotion na magkaroon kumbaga ng between quality, no, and the quantity ng arrest, eh mangyari nga po yung yun nga yung maling interpretasyon ng paramihan ng huli.
I welcome that uh, I welcome that uh, statement, uh, especially of the specifically of the C H R. Gusto ko nga kahit hindi nagsasalita ang ang P A O, sina Attorney Persida Acosta, hindi pa nagbibigay ng opin- kanilang opinion. Binibigyan ko na nga ng paunang paunang information. I really welcome their uh, cooperation and help on this matter kasi oras na may magbalabis na pulis, ang ating sila ang aking aasahan para asuntuhin ang mga pulis na ito. Pag umabuso na dahil gusto ng maraming uh, gusto ng maraming huli, kahit wala namang ginagawang tao, huhulihin, plantingan, yan po ay ayaw na ayaw nating mangyari. Kaya natin ginagawa ito. Kaya ko pinapagawa sa mga pulis na ito ang pag-alis ng mga ang pag ang pagpanghuhuli kasi gusto nating alisin ang kriminal sa ating community. Pero kung hindi naman kriminal yan, ba't mo alisin sa community natin? Hindi, it makes no sense.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, inaalis lang natin yung kriminal, hindi ho yung mga hindi kriminal.
Okay. So, uh, General Sir, yung pong sinasabi ninyo na uh, kung tama ang pagkakaunawa ko, wag uh, hindi na magtatao sa mga presinto, community precinct o anuman po substations ang mga pulis kung hindi magpapatrolya. Uh, paano pong implementasyon nun at yung nga pong panawagan ng iba na pinakamainam talaga ay crime prevention?
Yes, uh, Manong Ted, alam mo, ang stations kasi may mga functions yan eh.
Mm-mm.
Ang pinaka-importanteng function ng station ay ang investigasyon. Okay? So, pag ang isang nakita niyong facility, substation man yan, outpost man yan, uh, P C, Police Community Precinct man yan, at walang investigasyon dyan, at yan ay naging tambayan lamang ng pulis na naghihintay ng responde at pagkatapos pag may mahuli sila, dadalhin pa rin naman nila sa, sa headquarters nila, eh dapat isarado na ang uh, police station na yan. Walang, walang gamit. It makes no sense. So, mas gusto natin na yan ay nakasarado at ang mga pulis ay nasa labas at nagpapatrolya. Ang ating uh, ang ating magiging mantra dyan is essentially, eh, ang gusto ko dyan is ma, may parating talaga at mai-inculcate sa ating mga kababayan na huwag nyo nang hanapin ang pulis sa mga presinto sapagkat sila ay nasa inyo ng mga telepono. Dial nine one one, darating sila sa loob ng limang minuto. Yan, limang minuto muna.
Mhm. Sige po, ba- bago yung limang minuto na yan na issue po ng responde ng mga pulis, doon po sa mga, sa paano ho ngayon yan, ah, ano yung instruction sa mga regional directors natin, ah, mga commanders natin, doon sa mga may existing ngayon na mga substations? Paano po ang kanilang ano yan, diskarte ngayon?
Ginawa ko na dati sa Quezon City yan, Manong Ted.
Mm.
Sinarado namin, nilagyan namin ng, nilagyan namin ng tarpaulin. Huwag na, huwag niyo na pong hanapin ang mga pulis dito sa lugar na ito. Wala na po sila rito. Sila ay nagpapatrolya sa kalsada. Kung kailangan niyo ho sila, tawag kayo ng one two two at sabihin niyo nandito kayo sa istasyon. At dyan sa Quezon City dati, pag nandyan sa saradong istasyon ang tao at tumawag sa one two two, three minutes, andyan nakabalik na ang pulis sa istasyon nila.
Mm. Okay, ah, patrolya, pagroronda, ano resources ng mga pulis po ni- naman ninyo?
Sobra ho, marami tayong marami tayong marami tayong resources, may gasolina, may isasakyan tayo, and uh, we are still, again, continuing the procurement. May mga radyo tayo. It's, it's just a matter of using it, you know? It's just a matter of using it dahil medyo hindi gaano napapansin sa mga nakara- nakaraan, medyo iba ang direksyon natin.
Mhm. Mm. Mhm.
Pero sa ngayon, with the directive of the President, maliwanag na maliwanag ang direktiba ng Presidente. Gusto niya maraming pulis na nakikita sa kalsada.
Mm.
Gusto niya mabilis ang responde. O di, para maraming nakikita sa kalsada, lumabas ang pulis. Wala, wag sa aircon, wag manood ng T V, wag nakaupo at nagkukuya kayo sa loob ng mga P C P.
Ok.
Mabilis ang responde. O dapat ang pulis palaging aktibo, palaging alive na alive at na, nakikinig sa radyo, at oras na nabigyan ng instruction sa radyo, sila itatakbo kung saan ang krimen.
Mm. Mhm. Opo, ah, ito pong ah, sinasabi nyo na mga ronda-ronda na ito, mga patrolyang ito, ilang oras po ito doon sa duty po ng pulis, sir?
Oh, nung isang araw, nagkaroon tayo ng, uh, ng command conference at uh, ipinaliwanag ko sa ating mga kababayan na talaga, sa ating mga pulis na talagang I want the duty hours to be rationalized. Dapat eh, makatarungan naman, hindi naman yung sobra-sobra sa limitasyon ng isang tao.
Mhm.
So, ang eh, ang maliwanag naman, eh, hindi naman, we did, we did not reinvent the wheel. Uh, science and uh, regulation states, the labor the labor law even states that uh, forty hours per week ang standard na na working time ng isang tao, ng isang uh, trabahante.
Mm. Mm.
So that will be the initial benchmark now. So we want them to work for forty hours per week, eight hour shifts, um, eight hour shifts five times a day, uh, five, five times a week.
Mm. Opo, regardless kung ito ay panggabi, pamadaling araw o regular hours.
Ah, yan naman po ay hinahati-hati na ng ating mga ng ating mga supervisors, mga station commanders natin, substation commanders, na ang mga patrol supervisors natin ang nag uh, nag uh, allocate niyan ng mga resources na yan sapagkat uh, ang ating serbisyo ay twenty-four oras.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So pinaghati-hatian ang uh, twenty-four hours sa isang araw.
Mm. Opo, sinasabi po ano, uh, sinasabi po ng P N P no na itong inyong uh, pinag uh, pinalitan ano ho, na bumababa ang crime rate particularly daw ho sa Metro Manila. Pero sa amin, uh, sa mga nagmamasid, sinasabi hindi namin maramdaman no po. Kasi nga po araw-araw din yung balita na kung ano-anong krimen. Uh, meron po dati nang eh, pinatupad no ang mga nagdaan diyan sa Chief P N P na yung mga one strike policy. Na kapag may nangyaring lantarang hold-upan dyan, ano ha, riding in tandem dyan, out ka agad yung uh, commander sa area o kaya maging yung district director. Ano po ang inyong kaisipan sa ganun pong polisiya?
Well, uh, we are always and continuously uh, reviewing policies. Kung si noon sa mga panahong yun nang yan ay pinatupad ay naging epektibo dahil siguro ang operational environment calls for it. Eh, sa ngayon, i-review ulit natin kung yan ba ay pwede pa, yan ba ay responsive pa sa environment, or kailangan natin baguhin, kailangan natin i-modify, or kailangan walain na.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, nasa, nasa, nasa status pa tayo ngayon ng pag-aaral regarding that matter.
Mm-hmm.
However, ang pagtatrabaho naman ng pulis, hindi, nagba, hindi nagbabago. Ang bottom line lang dyan, anti-criminality, crime prevention, and crime solution.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, doon tayo nagko-concentrate ngayon.
Opo, so wala pang kayong ganon po na mga strike policy?
Uh, ang una lang na sinabi ko nung last command conference is that uh, we are uh, patrolling the social, social, social media.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tinitingnan natin ang performance ng ating mga pulis at uh, nire-review in accordance to the professional standards.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like for example, itong Mga nakikita natin na may nagsusuntukan ng mga tao, kabataan dyan sa kalsada, ang pulis ay nanonood lang, walang ginagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
May mga isang insidente na may yung uh, endurance challenge sa motorsiklo, nagsuntukan na may nanuntok na participant, nagalit doon sa isang bystander, may nakitang pulis, wala namang ginagawa. So, uh, tiniti- ang pagtingin ko doon is that pag may pagkakamali ang pulis sa ground, yung mga pulis na to, imbestigahan na, tingnan natin kung ano ang kanilang kailangan. Kailangan ba nila ng panibagong training? Kailangan ba nila ng additional na training? Kailangan ba nila ng resources? Bakit hindi sila nakapag-react? Et cetera, et cetera.
Mm.
Yung sa mga mababa, no?
Oo.
Pero, at ang solusyon dyan is, ang solusyon dyan is, uh, I called, I directed the, the training service to prepare for prepare for these situations na meron silang maibigay kaagad na intervention, uh, especially having the subject matter experts available para maturuan ng tamang tamang responde, tamang kaugalian, tamang asal ang ating mga pulis.
Mm.
Pero ang first level na supervisor, kung sino man ang supervisor ng mga sarhento na ito, ng mga pulis na ito, ito ang imbestigahan ko.
Mm.
At bibigyan natin ng kaso, uh, ng administrative case for failure to supervise their personnel, to for failure to actually uh, ensure that uh, their personnel are performing in accordance to professional standards.
Mm-hmm.
So, yan ang magiging uh, yan ang magiging responsibilidad talaga nitong mga supervisors natin at hindi lang yung kung ano-ano ang kanilang ginagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, they have to be on the ground. They have to make sure that uh, the standards are met, the regulations are always followed, at siguraduhin na ang pulis natin nagbibigay ng tamang serbisyo.
Mm. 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 Mm-hmm. Nangangahulugan po na ikaw ang pastol doon sa mga tauhan mo, command responsibility kapag nasangkot, lalo na sa katiwalian o kalokohan ang kanyang pulis.
Tama po. Tama, Manong Ted. Exactly.
Mm-hmm. Opo, uh, sa, sa pangkalahatang reforma doon, sa usapin na iyon na sinasabi nga na ang pulis itinaas na ang sweldo ng doble, hindi pa rin po, hindi naman lahat, no, may mga mangilang-ngilang pa rin na ito po't involved nga ng hold up at patuloy po ang orbit. Alam niyo na yon, di ba? Orbit sa mga pasugalan, sa mga nagbo-bold show, ito pong uri po ng ganito. Paano po yan? Ano ang inyong reforma dito ng pangkalahatan?
Uh, wala tayong tolerance sa mga ganyang aktibidades, Manong Ted. Tandaan natin, uh, gusto ko lang naman i-emphasize din na ang police right now sa buong bansa ay two hundred twenty thousand. At uh, lahat ng yan ay ating pinapasunod sa isang direksyon, pinapasunod natin sa isang utos at direktiba. Ngayon, kung may mga mawawalay dyan, ay yan ho, aalisin natin.
Mm-hmm. Opo, pero yung pong sinasabi na summary dismissal proceedings na hindi naman nagiging summary, ano po ngayon ang inyong reforma ho dito sa mga isa sa, sa mga may in, kinakaharap, no, na reklamong administratibo sa mga pulis diyan po sa tanggapan mismo ho ng Chief P N P tsaka sa mga direktor?
Ay napakaswerte ko po na ako mag-Chief P N P, ang Vice Chairman and Executive Officer ng NAPOLCOM ay si Attorney Ralph Calinisan, isang abogado na galing pa sa P L E B ng Quezon City na napaka-efficient sa pagdispatsa nitong mga administrative cases natin. Napakabilis gumalaw ni Attorney Calinisan sa mga bagay-bagay na ito.
Mhm.
Kaya ako'y nagpapasalamat talaga na siya ay ngayon ay nasa NAPOLCOM. I'm very, very confident na mapapabilis, mapapadali ang aming trabaho sa pagdidisiplina ng ating mga pulis. Of course, katuwang natin ang ating in, in, Internal Affairs Service na pinangungunahan ni Attorney Brigido Dulay.
Mhm.
Isa ring napakabilis gumalaw na abogado. Kaya I'm very sure na I'm very confident na ang internal cleansing program natin ay hindi yan hindi ma hindi yan magkukulang at sisiguraduhin natin na ang mga pulis natin ay nagbibigay ng serbisyong maayos.
Opo. Ang ito ho bang binabanggit nyo, no? Uh, meron ba kayong bubuuin ngayon? Uh, magbabago ba kayo ng inyong team sa P N P hierarchy para lang masiguro natin na iisa ang inyong direksyon?
Ah, uh, sa ngayon ho ay ako kasi ay ang style ko sa mga pagtatrabaho ever since naman, I always work with the people na inaabutan ko sa isang unit. Ngayon na nandito na ako sa pagiging Chief P N P, eh, I, I'm working with uh, the command group that uh, nandito na iniwan ni General Marbil because uh, uh, nagtatrabaho naman ng mga officers na to.
Mm.
They are fine gentlemen. They are uh, good and competent.
Mm.
So, obserbahan mo muna at uh, mag uh, titingnan natin kung sila mismo ay magsasabi na may iba silang gustong gawin, may iba silang gustong uh, direksyon sa kanilang mga careers.
Opo.
Uh, pero sa ngayon naman, I will work with uh, the people that uh, na inabutan ko sa sa position na ito.
Mm. Opo, how do you manage this uh, uh, political intrigue in the uh, P N P hierarchy tungkol sa P N P A P M A uh, rivalry?
Oh, I don't think na may malaking epekto sa akin yan. For me, eh, unang-una, kaibigan ko ang mga counterparts ko sa P M A. Meron kaming mga regular na mga uh, pag, uh, activities na magkakasama. Tapos itong mga nandito mga ngayon na naiwan sa P N P, these are colleagues and uh, mga kasabayan ko lang din naman sa field. Nag, nagkatrabaho kami ng magkakasama before. So, nandito na kami basically sa end ng aming mga careers. I don't think that uh, uh, meron pang politics na may maitulong pa ang politics sa end ng aming mga career.
Mm.
Kasi at the end of the day, two years from now, pare-pareho naman kami mga walang ranggo, pare-pareho naman kami mga hindi pulis na, pare-pareho kami mga retirees.
Mm. Mm.
Eh kung pupolitikahin namin ngayon, eh mabuti sana kung pagka-retire mo, eh wala ka na rin sa mundo. Hindi, mahaba pa ang buhay. Kaya uh, really doesn't help na magkaroon ng mga ganong intriga.
Opo, physical ano po, reform as in ng mga pulis, mawalang galang lang po, yung pong dating nang ipinatupad, no, yung waistline, et cetera po, na ang pulis kasi, eh, re-responde ka nga, hinihingal ka naman kaagad. Re-responde ka nga, eh, medyo masakitin ka, paano po?
Ah, yan naman po, uh, medyo permissive ako diyan sa mga sa mga sa mga ganyang bagay sapagkat iisa lang ang tinitingnan ko. Meron tayong regulation sa physical fitness test, okay? May physical fitness test standards tayo. Eh, may kwan yan, may mga events yan.
Mm.
Push up, pull up, sit up. Wala akong pakialam kung gaano ka kalaki. Basta pag sinabi na pitong pull up, eh pitong pull up gawin mo. Dahil ako po mismo na C P N P, eh gagawin ko ang pitong pull up. Ngayon, pag sinabi na tatakbo ka ng one hundred meters sa loob ng maximum fourteen seconds, eh tatakbuhin ko ng fourteen seconds yan. Ngayon, wala, iba-iba ang tao eh. Different strokes for different strokes. Kaya medyo permissive ako dyan.
Mm.
Eh, malaki, malaki nga siya, eh mabilis naman tumakbo. Uh, thirty-eight nga ang waistline niya, pero talaga namang malakas.
Mhm.
Kasi may nakita akong tao ko rin naman sa Region three, bodybuilder, palaging, palaging bagsak sa B M I kasi lumalabas na parang napakabigat niya para sa kanyang height. Eh talaga namang pag tinignan mo, paano naman sumampa sa B M I ito? Eh, ang ganda-ganda ng katawan nito, eh, nag, nagpo-competition ito sa bodybuilding competitions.
Mm. Mm.
Kaya mabigat lang talaga siya at saka may mga tao na big bone.
Mm.
So ang sa akin lang is that it is up to the policeman to take care of himself.
Mm.
Pero pagdating ng P F T, ah, walang kwan yan, walang, walang patawad yan. Pag sinabi na ang push-up eh minimum forty at hindi mo nagawa ang forty, ay, may intervention ka, may, may, may karampatang parusa yan.
Mm.
Baka mga ma-attrite ka pa or ma-dismiss ka pa dahil hindi ka maka-push up eh.
Mm. Opo. So regardless sa laki ng iyong tiyan, basta importante pasado ka sa physical examination. Yun po. Mm.
Yeah. Yes, at siguraduhin ko na yung physical examination na yan ay kinakandak natin ng tama. Walang dayaan.
Mm. Mm.
Kasi ako naman, pag ipinasa naman ng examiner ang isang nakita ko na talagang bagsak naman talaga kung titingnan at nasa lubong ko yan, tatanungin ko ilan ang record mo sa push-up? forty. O sige, push-up na ngayon, forty, sabayan kita ng forty.
Mm.
Pag hindi mo nagawa, ipapatawag ko yung nagpasa sa kanya. At yun ang kasuhan natin ng false reporting.
Mhm. Mhm.
Di ba?
Mhm.
So, you have to make sure na ang kanilang ginagawa eh tama at uh, talagang walang lokohan, especially dyan sa pagre-report ng status ng P F T and overall health and well-being ng ating mga pulis.
Mhm. Mhm. Sir, sandali lang po. May pahabol na tanong si Chacha. Please. Opo, go. Mm.
Yes po. General, ang ganda ng mga sinabi ninyo, no? Sana mangyari po yan on the ground. Um, bukod po dun sa ilan pa na ipatutupad ninyo, ito pong binabanggit nyo na five minutes na target for response time. Realistic po ba ito halimbawa for EDSA na matraffic or dun sa mga inner barangays na maliliit po at masisikip yung mga daanan? Paano nyo po ito ipatutupad?
Uh, ang the proof of the pudding is in the eating, ang so to speak, uh, D D H Chacha. Ang gawin natin dyan, uh, after a month or so siguro, mga six weeks, bigyan ako six weeks, imbitahin ko ang media dito sa dito sa ating uh, command center, sa Camp Crame.
Mm-hmm.
At pagkatapos, uh, I will request you na Magtawagan tawagan niyo ang inyong kaibigan kung saan man, basta N C R muna ang kanyang tinatapakan at uh, sabihin niyo na may darating na pulis.
Mm-mm.
Pwede natin gawin to sa kaibigan niyo or sa mga field reporters niyo. Sabihin nila kung nasaan ang mobile nila, saan sila nag, na, naroroon. And then pag sinabi niyo na ang address sa akin, plus ang pangalan ng taong hahanapin, i-dispatch namin ang pulis, orasan natin, tingnan natin kung makarating sila within five minutes. And I'm very confident we can do it. Mga six weeks from now, pwede na nating, pwede ko nang imbitahan kayo rito sa command center.
Okay, sige po. So sir, itong binabanggit nyo na nine one one tsaka one two two, ang sabi po ng iba dito, eh paano naman kung tawag ka ng tawag dyan, eh ang tagal sumagot? Alam niyo ho yun, uh, are you technologically capable to respond nga kung sakasakali po dito nga sa mga hotline na binabanggit nyo?
Uh, Manong Ted, pwede natin i-test yan si D J Chacha. Dial nine one one, tapos uh, press one, tingnan natin kung sasagot ang aming command center dyan sa Camp Crame.
Hmm.
Kung gaano katagal bago sumagot.
Okay, sige po. Opo, opo, yun na po.
Mamatesting natin. Pwede yan ho yan eh.
Opo.
Uh, ang standard yan dapat eh one minute, within one minute, may kausap na or thirty seconds dapat nga yan ang standard.
Okay, sige po. Sir, nagtatampo yung iba dito kasi para daw ho ang focus lang lagi Metro Manila. Paano naman sa amin sa probinsya? Eh, yung mga pulis din namin makita. Ano ho ang inyong instruction po sa pangkalahatan?
Eh, hindi ho, uh, ang instruction po na to is uh, all city centers ang mauuna. Pero hindi naman tayo nawawala sa ating mga probinsya. Uh, different strokes for different folks.
Mm.
Nagkakataon kasi na, nagkataon lang kasi na ang focus naman ng mga reporting eh, Metro Manila eh.
Mm.
So yun ang una nating sinusolusyonan sapagkat yan palagi ang tinatanong ng ating taong bayan, most especially the, the press, the reporters.
Mm. Mm. Mm.
Pero yung probinsya, hindi ho yan nakakalimutan. Mayroon ho tayo regional directors. We have eighteen regions right now.
Mm.
So andun lahat ang ating mga regional directors na nagtatrabaho, direkta, direktang nagsusupervise ng mga tao sa ground.
Okay. Opo. Okay. Ano siya? Go.
Last na lang po, Chairman, yun po bang binabanggit ninyo na wala ng mga pulis sa presinto, maging yung iba pang mga nasabi nyo kanina kay Manong Ted, lahat po ba ito ang implementation within six weeks din?
Oh.
Within ano?
Kailan po ipatutupad yung iba po mga nasabi nyo kanina? Yung halimbawa, wala na yung mga pulis sa mga presinto. Kasabay din po ba yan nung five-minute response time na six weeks?
Opo, eh, hindi ho six weeks yung wala sa, walang tao sa presinto. Ngayong araw ho, eh, simula na ho yun.
Mm.
Pinapasara na po, dinemobilize na po yung mga presinto na walang investigasyon.
Mm.
Pag hindi nag-iimbestiga ang pulis dyan, sasarado yan.
Opo.
At pagkatapos, pati yung mga eight hours duty, ngayong araw ho, nagsimula na ho yan dahil nung isang araw ko pa sinabi yan sa ating mga commanders.
Okay. Mm. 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 Okay. Uh, ito po, pahabol lang din, uh, General, uh, sabi niyo pag may warrant, eh dapat uh, asikasuhin ng pulis. Si Gerard Bantag daw po may warrant. Kailan daw ho aasikasuhin ng pulis?
Hinahanap po yan. Hindi ho tayo tumitigil dyan sa paghahanap kay General Bantag ever since naman. Kahit na noon pa, eh, hinuhuli, uh, hinahanap natin yan para mahuli natin. Eh, you know, may mga tao talaga, may mga chances talagang nagtatago. Eh, yan, hinahanap, tutukan ho natin yan.
Mm-mm.
Don't worry about it. It's just a matter of time before na mahuli natin si General Bantag.
Okay. Opo, opo. Sige po. Uh, sir, uh, meron ho ba kayong higit pang isang taon sa panunungkulan?
Pa pakiulit ka, Manong Ted, nag-break po ang signal.
Opo, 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 opo. Mer- mer- meron pa po kayong higit one year sa inyong term as Chief P N P?
Ah, uh, ang compulsory retirement ko is uh, March uh, March eleven, twenty twenty-seven. So I have uh, one year, nine months na natitira sa aking serbisyo.
Okay. Okay. Sige. Opo. Opo, sige po. Sir, ang dami po ngayong excited, in all fairness, mga nakikinig sa atin dito sa mga binabanggit po ninyo. Para bagang ngayon lang kami nakarinig ng isang Chief P N P na proactive discussing these plans, ano po, reform at programa on air at napapakinggan po ng taong bayan. Ito nga pong pinakamaganda pagkakataon na mismong Chief P N P ang nagsasabi sa kanya mga balak gawin at gagawin. Uh, ito pong expectation ng marami ngayon sa inyo. Ano po ang inyong mensahe sa aming lahat na eto na ang hinihintay namin na dapat maging Chief P N P? Go ahead, sir.
Maraming salamat po unang-una sa tiwala ng ating presidente at uh, nakita niyo naman ang direktiba na ibinigay ng ating presidente ay nang inimplement natin ay tanggap na tanggap ng taong bayan sapagkat tama po ang wisdom ng presidente, meron siyang data na pinanghuhugutan sa kanyang mga direktiba. So uh, ako'y nagpapasalamat sa ating mga kababayan, uh, sa inyo Manong Ted at sa iba pang mga sumusuporta sa atin. At ako'y naniniwala na we'll succeed if we do this together. And I do hope na bigyan niyo lang kami ng yan, six weeks muna bago natin uh, bago natin uh, ipatest at i-roll out sa ating mga kababayan, matest kung ano talaga ang nangyayari na sa mga reforma ng ating in-implement at sa mga programa na ginagawa natin sa ngayon. So, thank you sa, thank you sa ating mga kababayan sa pagsuporta sa atin.
Okay. Okay. Chief P N P, Godspeed po sa inyo. Salamat na marami at kami po'y muling tatawag para po kayo makapanayam at mailatag ninyo ang inyong mga ginagawang reforma sa pambansang pulisya. Salamat po, sir.
Maraming salamat, Manong Ted. Maraming salamat sa inyong mga tagapakinig.